Suman. Sumang lupoy.
Wow, ang sarap ng ating lupoy, tortang lupoy.
What's up mga ka-dragon? Ayan, good evening po sa inyong lahat. Ayan, for today's episode guys, ah, dito kami mag matutulog sa kubo, mag-overnight kami dito sa kubo. So, ngayon din natin lulutuin yung ating nakuhang lupoy.
Lupoy.
So, ang magiging luto lang niyan guys, pangat. And then yung matitira ay uh, ano ko na lang bukas, idadaing.
Tada.
At, ah, daing. Ibibilad. Ibibilad ko na lang bukas. Para meron tayong pang-agahan. Masarap yan sa ano, kamatis na nirisling daw. Magtotorta rin tayo guys ng ating lupoy. So, dalawang putahe yung ating maluluto. Hindi, ma-, hindi ganun kadami yung nakuha namin guys. Pero okay na rin kasi ano, uh, at least na-experience ko.
Mm. Na-experience mo?
Tsaka nakakuha naman kami, hindi naman kami na zero. So, thank you so much ulit, Team Kahapit.
Thank you po sa ulitin.
Yan. So, let's go mga ka-dragon dahil ano, baka kami gabihin na sa pagluluto.
<laughs>
Let's go.
Yan guys, iniwan muna namin doon kila Ate Greta. Doon siya matutulog. Kasama niya naman si Ate Eunice.
Hindi na naman paturog, nakagay sila sa farm.
Malapit din siya kay Ate Eunice. Apo ni Auntie Ligaya.
Isa-isahin mong ikaw nantay?
Lupoy sa gabi.
So, yun mga ka-dragon, nalagyan na natin siya ng suka. Ito yung ating pinangat guys. Sukang ano to, uh, Ilocos. Galing sa Ilocos yan mga ka-dragon. Pasalubong ni ate.
Ay, naging langit ko sana ito eh. Parang din.
Hmm, sige lang at mga rodong ka.
Di.
Oh. Ayan mo po. Ano sa
Kulang yung dahon.
Ano po kaya kayo?
Ha? Tapos na.
Suman.
Yung kutsilyo malit.
Sumang lupoy.
Atits.
Isang isang gulok na ganito, yung mas matalim.
Wala ikaw?
Ito ng ating pangat.
Pangatlo.
So, ready na siyang isalang sa apoy.
Salang ko na itong pinais namin.
Kadakil ng banga natin, ante.
Yung litrato malaki. Sabi nila puno.
Huwag tumaturok na gimang.
Tsaka yung paminta natin.
Yung dalawa.
Ano na tayo na?
Ha?
Itay mo na.
Yung isa lang, tips.
Sarap pa.
Ano man? Pero
Ay, yan na ang ating pinangat. Yan, luto na siya, guys. Ito, madali lang naman tong maluto. So, ayan, magtotorta naman tayo ng ating lupoy.
Hindi kasi na naging singkwenta natin eh. Parang isang libo na rin. Ha?
Wow, ang sarap ng ating lupoy. Tortang lupoy. Sausaw sa suka.
Tapos yung pag ganun. Ang kabango.
Bango ng ano? Panginoon, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin, Ama. Maging silbing lakas namin ito sa mga paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, ang dakilang tagapagligtas. Amen.
Amen. Kain tayo mga
Kain tayo.
Kain tayo mga...
Dinner tayo <laughs> mga kadragon.
ka-dragon. Gabi na.
Hindi ko maabot yung tabo.
Mas.
Ay, dabawang na.
Wow, ginto.
May sili. Natakpan mo yung sili.
Sili ka na lang.
Mm.
Hindi pa kita mga
Mabango.
may sabaw. Oh. Sabaw. Sabaw kayo, oh.
Eh?
Sarap ng sabaw.
Meron na ako makatikim ng kwan ah.
Ang kanina kangkong sili, nagkasa.
Hindi man kasi na ano.
Ay, nahila mo.
Ang dami mong nilagay na kanin, ante.
Hmm? Saya talaga to.
Sarap. Ang sarap ng ano, suka ng ano.
Ang sili natin kaya.
Cagayan ba ito, Ilocos?
Locos.
Cagayan?
Locos.
Ante, yun yung sili, oh.
Locos ganun.
Ay, malupon ba tayo Ilocos?
Mm. Sugar cane yan. Na ano, uh, suka.
Yung sa atin ano.
Yung lang.
Sa atin iyong kwan, ang pangalan ng vinegar natin? Kulay kwan, isba. <laughs>
Inyog.
Ay, nag ba yan?
Lamok, lamok pa na inyog na, di inyog.
Tingin ko kwan yun, tinitimpla lang yun, hindi yun ano.
Vinegar.
Hmm.
Ang vinegar ay hindi. Ewan ko ano yun.
Yung kulay pula?
Hmm.
Ito yung aming pinaghirapan na lupoy.
Yan, worth it naman yung aming kwan. Puyat.
O, diba?
Tapos may isang bilao pa kaming binilad.
Pang ano na lang yun. Masarap yun sa... Pag natuyo yun guys, masarap siyang pang pinais. Ang tawag doon, pinais. Yun yung mga nabibili nyo sa palengke na ano, dried lupoy.
Masarap na ito isawsaw sa may kamatis.
Mm.
Yung lasunaan niya, kaya sarap.
Na may lasona. Na may lason. Na may bagoong.
Hmm, asin ah. Sabi mo.
Wala. Gabi na yun, nagdumakanta yun eh. Kasano tayo mat naturog na nasapa nga eh. Yan, ti pasing yan, magiga na yun kaagad.
Makatutulog ka. Ma hmm, nakat...
Masama yung busog na ano, higa ka kaagad. Yung acid mo, mag ano, doon mo nakukuha yung...
Sa'yo yan, Je?
Hindi sa'yo.
Nalaglag.
Opo. Dalawa na nga lang tayo.
Buti ganito yung binili nilang kuwan. Suka, hindi yung lasang tuba. Nakaraan kasi tuba, binigay ko lang kay Kuya Dan. Hindi rin yata na nagamit.
Nandun sa silong ng lababo ko. Ano ko nabilon.
Kila Kuya Dang?
Yaji kulay green.
Saan galing yun?
Doon din.
Kaya kay Baldonado.
Hindi, bapayaw yung isang gasol.
Hmm.
Mm, okay.
Oh, diba?
Di ganun lang.
Yung aming solar kasi hindi censored.
Hindi namin makan yung ilaw namin. Hindi namin mahanap-hanapan yung steady ba?
S T V nine.
Sa labas naka-steady na. Yung sa'yo.
Basahin nyo kasi, hindi kasi namin makakuha yung manual. Bukas na namin basahin yung manual, gabi. Gabi na. Hindi makita.
Hmm, nag-ilaw pa.
Wala.
Okay mo, maghangin lang ka. Ne.
Tapos ang dilagay, wala daw kaming kasamang lalaki.
Ne, sabi niya. Doon ka kaya sa kwarto, ante.
Hmm?
Gwardiyahan ka namin.
Pag, paglabas mo, wala lang kami.
Hindi mo pa naman nararamdaman pag nag-aalis kami.
Di ko ay na puta. Huwag tayo na wanda na pagpagalayan.
Kasarap nga ng tulog mo.
Kala ko nagbangon ka na yon. Ngayon nakita ko gahil ka na naman.
Wala na, madung katulog, hindi mas matulog na. Ano, gida.
Mm, okay.
Nay, run out.
Nagida at mabayag. Yung makatulog at mo ito.
Ayos. May ilaw yun sa ano.
Ano
Hindi na mamatay yun, oh.
Hindi na, nagpakuan ba naman? Ang isang hangin doon, oh.
Mas maganda talaga ipangat mo kung sariwa, no? Ganito.
Ganyan.
No. Yung isa mong kamay antay na kaganaw.
Balik ko ante. Oo.
Magkaway-kaway ka dyan.
Ano itong isa oh?
Kasi gusto niya yung may nagagalaw.
No. Hindi, pag ganun pala, ante.
Ang dami.
Palpa.
Kaya, napulinan kayo mga kakong tingnan ko dito ko.
Hmm.
Burn out.
Naglalas, no?
Ay, suka.
So, wala na dan?
Ano ko dami. Baka mapagkamalan yung patis.
Ay, ibuhos nila lahat.
Ang pa yung tama di mo pa, nagalsimot dati ditutundan. Kunam.
Kapag ganun minsan, wala naman mantika.
Yung pala patis na icon na yung nilagay mo, suka.
Hmm.
Hmm.
Nakapas na yun.
Kamagdag.
Mag-utso-utso kante.
Magkon-kante, maggalaw-galaw ka habang kakain.
Hmm.
Wala ko mag-ingay, tangwanan na.
Nay, nagadaw.
Eh, din kami, ha?
Madami pa eh.
Dahil yung pitakin niyang kanya, sila.
Sabi.
May sawilki.
Mayroon na ya, kasakanghaha.
Pintak na ngayon dito sa amin, oh.
May sawilkin sa masuka. Ayun, sampo na.
Hmm.
Mag magkuha ka, ante ko na ni Alvin ko, dito kata mo.
Pati asin.
Usa mo yung di ajay. Ay, pagka-plato.
Hindi, ante.
Magkuha ko itik man ko, kunak mo.
Excuse me.
Pang-social yung kalma. <laughs>
Papansin daw sabi ni Tay Pasay. Papansin na ba, eh?
Pag saan kaligaya eh.
Karoon no kas da, okay.
Ipukaw na.
Makadanan dyan, wala na kuha bubuang.
Hmm.
Lalo no kuha, agsasaruno ka.
Kaya ginagaya ka ni Yang Yang eh.
Pero sa nagbao nga, di ba lamete ko, sa no?
Gayam.
Kumusta kaya si Yang Yang?
Hmm?
Hindi, mag-enjoy yun kasi maraming laruan si J D. Magkasundo naman yung dalawa na yun eh.
Ay, gusto niya yung laruan doon ni Jeding trak-trakan.
Mm.
Mm-hmm.
Kaya lang minsan,
Gausap man sila.
hindi, pukpukin niya, ay, ginagano niya si J D sa mukha, oh.
Mm.
Nanggigigil siguro sa taba ni J D.
Hindi, J D, tingin ko mabait. Tingin ko lang.
Nasim, nasim patada.
Wala na kay Kwan.
Wala mo lagato nakalata.
Magkano lupoy ngayon?
one hundred.
one hundred ng isang kilo.
Ang kilo?
Sandaan, hindi na wala wala na.
fifty kalahati.
Wala ay bakit di kalma?
Pero nung hindi pa kasagsagan ata, na.
Buti nilagyan ni Kuya Lawrence ng ano, ng asin bago
Asin.
Hmm.
nung pauwi kami.
Saan malukong kabil na.
Para hindi daw agad maglabas yung bituka. Yung nakaraan kasi yung unang ano namin, hindi nalagyan kaya parang bago <laughs> kinalabasan.
Para fresh pa rin. Kaya parang bago. Kaya nga nakita ko rin, dapat ganun. Tapos lamo lang ni Ramason.
Ito ka nante?
Hindi, hindi. Kung walang T V, walang gawin ng gabi.
Yan ka na makatulog ako.
Talaga eh. Ipikit mo.
Ako naman, kung natulog ko sa hotel down.
Ow! Ow! Hindi mo makatulog sa Ante Ligaya.
Kailangan na lang talaga matulog para kung lang.
Habang tulog.
Wala.
Ante, magkape ka pa. Magkape pa tayo, ante. Mag-midnight snack pa tayo.
Kahit nagkape man tayo kagabi, nakatulog ako kaaga.
Grabe guys yung kon oh. Ay, ang lakas ng hangin pala. Los Angeles. Parang kon na yun ah. Parang araw na ng grabe oh.
Parang ano na, paghuhukom na yung nangyari dyan.